Magandang araw, kaibigan. Ako si JV Salayo. Tara na muli sa Landas ng Pag-asa. Noong Biyernes, December 8, ay pinagdiwang natin ang kapistahan ng Immaculate Conception, ang doktrina sa pagkaalalang kay Maria sa sinapupunan ng kanyang ina na walang bahid dungis ng original sin. Medyo nakalilito dahil ang Ebanghelyo ay tungkol sa pag-oo o pagpayag naman ni Maria sa paglukob sa kanya ng Espiritu Santo at magkatawang tao sa kanyang sinapupunan, ang ating Panginoong Hesukristo. At ngayong araw na ito ng Martes, ipinagdiriwang naman natin ang kapistahan ng Our Lady of Guadalupe. Siya uli ang Ebanghelyo, inulit lamang matapos ng ilang araw. Maraming iba-ibang himala sa iba-ibang lugar si Maria, kung kaya't marami tayong katawagan at kapistahan para sa kanya. Ilan lang dito ay ang mga ito: Our Lady of Fatima, Our Lady of Perpetual Help, Our Lady of Lourdes, at ngayon nga ipinagdiriwang ang kapistahan, December 12, Our Lady of Guadalupe. Hayaan ninyong ikwento ko ang buod ng himala ni Inang Maria sa Mexico kung saan nagsimula ang pagka-convert ng mga katutubo doon at di kalaunan ng buong South America. Noong December 9, 1531, nagpakita si Inang Maria kay Juan Diego, isang mahirap at maedad ng Aztec Indian na isang convert sa Kristyanismo noong panahong iyon. Inutusan siya ni Maria na pumunta sa obispo at sabihing ipagpatayo siya ng simbahan doon mismo sa lugar na iyon. Ang obispo, upang makasigurado na nagmula nga sa Inang Maria ang mensahe, ay humingi ng signos. Hiningi niya kay Juan Diego na magdala ng mga rosas mula sa bundok. Nagulumihanan si Juan Diego dahil noon ay taglamig at alam niyang wala pang mga rosas sa kagubatan at malubha pa ang sakit ng kanyang tiyuhin kung kaya't hati ang kanyang kalooban sa pag-akyat sa bundok upang humanap ng mga rosas. Noong December 12, sa kalubhaan ng sakit ng kanyang tiyuhin, siya'y lumabas upang humanap ng pari. Ngunit sa daan ay nagpakita muli sa kanya si Inang Maria at sinabihan siya na huwag mag-alala at pinagaling na ang kanyang tiyuhin. Nahiya siya dahil hindi pa niya nagagawa ang utos ng obispo upang patunayan ang mensahe ni Inang Maria. Sinabihan siya ni Maria kung saan makakakuha ng mga rosas at himalang mayroon nga siyang nakuhang mga rosas sa taas ng bundok kahit pa puno ng yelo ang lupa.
At sa pagbalik ni Juan Diego sa obispo, sa pagladlad niya ng kanyang balabal upang ilabas ang mga rosas, tumambad ang milagrosong imahe ni Birheng Maria, Ina ng Diyos, sa loob ng kanyang balabal. Ang imaheng ito ay punong-puno ng mga simbolismo na nagpatunay na siya nga ay Ina ng Diyos at madaling nahikayat ang marami pang Aztec Indians sa pananampalataya. Unang simbolismo, ang kanyang wangis at kulay ng balat ay katulad nila. At mayroon din siyang bigkis na itim sa kanyang baywang, kagaya ito ng mga sinusuot ng mga nagdadalang taong ina sa kanilang kultura. At sa kanyang paanan ay ang crescent moon at sa likuran niya ay ang araw, pagpapakita ng kanyang kapangyarihang higit pa sa mga Diyos-Diyosan ng mga Aztecs. At kamangha-mangha na ang balabal ni Juan Diego ay hanggang ngayon ay buo pa at nakadisplay sa simbahang ipinagpatayo nga sa Mexico sa kahilingan ni Inang Maria. Dahil ito ang tanging aparisyon ni Maria na nagdadalang tao kay Jesus, siya ay tinalaga na patron ng mga hindi pa isinisilang na sanggol. At dahil sa sumunod na 7 taon, 8 milyong mga Aztec Indians ang na-convert sa Katolisismo, kung kaya't siya ay itinalagang patroness ng buong Timog Amerika. At dahil sa kalakalan sa pagitan ng Mexico at Pilipinas, di kalaunan ay naging patroness din siya ng ating bansang Pilipinas. Si Maria ang ating halimbawa ng dakilang pagtitiwala sa kalooban ng Diyos. Siya rin ang ating inang handang kumalinga at tumulong sa ating bawat pangangailangan, sa mga may sakit, sa mga inaapi at mga nasa peligrosong kalagayan. Ngayong dakilang araw ng kapistahan ng Our Lady of Guadalupe, muli tayong tumawag kay Jesus sa kanyang pamamagitan at idulog ang ating mga kahilingan at pangangailangan. Isama rin natin sa ating dalangin ang mga nahihirapang mga kabataan, ang mga refugees sa mga lugar na ngayon ay nababalot ng kaguluhan, sa Israel, sa Gaza, sa Russia, sa Ukraine, at sa marami pang lugar sa buong mundo. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, paki-like at share mo na at maging tagapaghatid ka na rin ng pag-asa sa iyong mga kaibigan.